Isang mainit na pagbati po sa ating mga magigiting na manggagawa ngayong Labor Day. Kayo ang pundasyon ng ating ekonomiya at nagtutulak sa pagsikad at pagsulong ng bawat pamilya. Ang dugo at pawis ng iyong alay sa araw-araw ninyong pagpapagal at pagbabanat ng buto ay aming uh, nakikita, kinikilala at pinasasalamatan. Kasangga niyo po ako sa laban para sa disenteng trabaho, maayos at makataong kondisyon at pasahod, at proteksyon laban sa mga pang-aabuso. Kayo ang kayamanan ng ating bayan na nagsisilbing tulay tungo sa ating kaunlaran. Hindi sapat ang mga salita upang kahit paano ay matumbasan namin ang inyong mga sakripisyo. Hindi lamang para sa inyong sarili at pamilya, kung hindi para sa ating bansa. Kung kaya't panghawakan ninyo ang aming pangako na lagi-lagi ninyo po akong katuwang sa pagsusulong ng mga makabuluhang panukalang mag-aangat sa antas ng inyong pamumuhay at magiging daan upang maisakatuparan ang inyong mga pangarap. Muli, isang uh, makabuluhang araw ng uh, paggawa. Mabuhay ang mga bayaning manggagawang Pilipino. Saludo po kami sa inyo.